I love that phrase, heart of the Filipino, because still you see the Filipino is so resilient. Even when, <laughs> oh my gosh, I'm so sorry. Even when the storms hit, you still see them smiling, helping one another. And I want my children to see that.
And when you think about the Filipino people that have over ten million overseas workers at different places around the world, imagine the courage that they have to have. Imagine the strength that they have to have.
Philippines, when you put love and positivity out there, it gives it back tenfold.
Uh, and it is very awesome that the Philippines continues to smile and roll with the punches and just go through it all.
Kamusta mga ka-proud? Today's video episode ay pag-uusapan naman natin ang isa pang positibong katangian nating mga Filipino. Yan ay ang ating Filipino smile. Sa kabila ng kahit anong pagsubok, patuloy lamang po tayong ngumingiti at hinaharap ang bawat hamon ng buhay. Samahan ninyo po ako at makipagkwentuhan sa ating mga kapwa Filipino dito sa Paris at alamin ano nga bang sikreto sa loob ng Filipino Smile.
Nangiti lagi ang Pilipino. Siyempre, kahit naman maraming problema, eh, ngingitian mo lang yan, di ba? Dahil pag ano ka, pag seryoso ka masyado, baka ikamatay mo yan.
Nature na, nature na kasi
Natin, nature na.
Interview, oh, nature na kasi natin.
Nature na kasi ng Pilipino yun. Kaya
Nature na natin yun.
Di pa ba tayo pwede pumasok?
Kahit, mo san, kahit saan mo dalhin yung mga Pilipino, always smile.
Kahit anong hirap, kahit anong pinagdadaan ng ano, problema sa Pilipinas, eh, isang tabi natin yun. Basta't importante ngayon is uh, maligaya ka, uh, i-ano mo yung kasalukuyan, ganun.
Bilib talaga ako sa attitude ng mga Pilipino kasi uh, kahit na maraming problema ang pinagdadaanan, lagi pa rin nakangiti.
Siyempre kasi ano, hindi natin tinitingnan in a negative way yung kung ano yung, hindi natin tinitingnan yun in a negative way kung ano yung problema natin. Bagkus lagi natin sinasabi po na hindi ibibigay ito ni Lord kung hindi ano kung hindi natin kaya. So always uh, think in a positive way para magkaroon tayo ng lakas ng loob. Saka kunan natin ng lakas ng loob yung mga taong mahal natin.
Ah, smile, Filipino smile. Ah, mga Pilipino, kahit pagod, kahit mahi- mahirap ang buhay, laban lang, kaya laging nakangiti kasi positive tayo. Eh, yon, yon.
Okay. May gusto po ba kayong batiin? Taga saan po ba kayo sa Pilipinas?
Ah, yung mother, yung family ko is nasa Taytay, pero lumaki po ako sa Makati. So, binabati ko yung nanay ko kasi tagal ko na siyang hindi nakikita. Six years na po. Yon po.
Oh, so hello kay nanay.
Uh, hello po sa nanay ko. Sa nanay kong lagi akong pinagagalitan minsan. <laughs>
Filipinos are always smiling, like even we have many problems or like in Tagalog sakuna, because it's in our tradition, like pinana pa natin sa lahi natin. Then especially sa mga Pagsubok na dumarating, parang given na na being Filipino is uh, like talagang ngumingiti, nag smile, nagjo-joke, and yun yung parang naglalighten yung mga problema natin. Kaya yun, yun yung naisip ko para, uh, yun yung naisip ko kung bakit laging ngumingiti ang Filipino uh, in behalf of like toxic, toxicity and um, yun, yun.
Dahil likas na masayahin ang mga Pilipino. No matter what, survivor tayo, di ba? Kaya laging masaya. Like me, laging nakangiti kahit anumang problema. Dahil trials lang yun sa buhay. Yun lang maipapayo ko sa inyo. Kaya laging ngumiti para beautiful lagi. Thank you!
Kasi likas na sa ating mga Pilipino ang masayahin kahit maraming problema, nakasmile pa rin. Ganun lang. Stress, ano, stress free. Thank you! <laughs> Mabuhay!
Of course, yan ang ating nature. Filipino is always ano, ah, kaya nga tayo tinaguri ah, smiling face in ah, ano in Asia. Kasi tayo lahat ng problema na dumadating sa buhay natin, ngiti lang yan. Kahit nga bagyo eh, meron pa tayong mga kung ano ng mga sakuna sa buhay, pero iba yung dating ng mga Pilipino eh. Eh yun tayo. Kaya nga doon sa mga mga employer natin dito, nahahawa sila sa ating mga ano, mga smiling face. Bakit ba tong mga Pilipino na to eh kahit ang dami-daming problema eh laging nakangiti? Yun tayo eh.
Eh, yung mga Pilipino kahit ah, pagod, na, nag-smile pa rin dahil siyempre nakikita yung mga kapwang Pilipino, tapos yung mga makita mo yung mga kaibigan mo, lalo na dito sa event ng Sandigan na nakita mo yung mga Pilipino na kapwa mo mga kaibigan, di masaya ka rin.
Kaya ko na kagaya ng ibang mga Pilipino nandito, eh, kahit nakikita po nila nakangiti ako, eh, deep inside may problema rin po ako. But yun nga po, dun ko po nakukope kung paano ko po i-express yung sarili ko na kahit may problema ko, makikita sa facial expression ko, eh, parang maayos yung pamumuhay ko dito. Though may mga konti at maliliit na problema, family problems, financial, eh, et cetera. Gusto niyo po kong i- i-follow, <laughs> Alyssa Gandasha twenty-eight po yung TikTok account ko. Hi po sa lahat.
Ah, yan ang ugali nating Pilipino. Siyempre, ang tatak Pilipino di nawawala yung smile. Kahit tayo ay pagod, kahit tayo ay galing sa trabaho, tulad mo ako galing ako sa trabaho, mga in, nagpalit lang ako ng ba, nagpalit lang ako ng damit, tapos diretso naman dito. Kahit pagod, enjoy lang. Basta support, support, support lang tayo sa kapwa nating Pilipino. Masaya tayo pag tayo ay nakakapag Nakakatulong, nakakapagpunta sa mga parte-parte, uh, nawawala yung stress. Ah, ako pala si Roderick Roll. Ah, may uh, mayroon pala akong ano, meron akong YouTube channel channel din. Subscribe nyo rin ang aking uh, YouTube channel, and then sa ang YouTube channel ko pala ay si ano, The Roll Family. Tapos yung sa uh, Facebook ko naman sa Reel ay si Boboy Moreno Roll. Tsaka shout out sa lahat na lalong-lalo na sa aking Manoy. Uh, dati sinusuportahan ako dito, hanggang ngayon suporta pa rin sa akin. I love you, Manoy. Yan lang po.
Congratulations sa Sandigan Association dahil po sa event na to at sa mga sa, ang, uh, sumuport po sa amin. Thank you very much po dahil napakadami po ninyo. Maraming salamat.
Kami po ay nagpapasalamat sa Sandigan Association in Paris dahil katulad ng One Filipino T V, kayo po ay nagpapalaganap at ipinagmamalaki ang ating kulturang Pinoy dito sa Paris. At higit sa lahat, saludo po kami sa pagtulong ninyo sa ating mga kapwa Filipino.
May mga event po kami para i-promote po ang um, culture, kultura ng Pilipinas. Hindi natin makalimutan na kahit nasa Paris na po tayo is uh, hindi pa rin natin nakakalimutan ang kultura ng ating uh, Pilipinas. Number one po naming adhikain dito is para tulungan ang tahanan na walang hag- hagdan, handicapped children sa Cainta Rizal. Yun po ang ini-sponsoran po ng uh, Sandigan Association. Tumutulong din po ang Sandigan Association sa mga like uh, for example yung mga namamatay para mai-repatriate po yung kanilang bangkay. Yun po. At saka nung COVID times po, tumulong din po ang Sandigan Association para mamahagi ng mga relief goods. Yan po ang may pagmamalaki po namin. Nanawagan po kami sa inyong lahat na suportahan po ang Sandigan Association dahil po hindi lang po dito sa Paris kundi sa Pilipinas. Saka sa mga gustong mag-sponsor po para makatulong po tayo, please share your blessings. Yun lang po ang pakiusap namin. Legit po kami. And thank you very much for your support.